Sino mga mga umiyak? Ay, ang dami! Ayan, maraming pong salamat. Ninang Joy! Nasaan ka? And Nino, salamat po sa pa-screening na ito. Merry Christmas po sa inyong lahat! Huwag po natin kalimutan na yakapin ang ating mga greatest love.
To our friend, ito katabi ko, umiiyak pa rin si Jay. <laughs> Ay, Wawi, Angelo, Art, Arts, and to everyone, um, thank you for celebrating this uh, season with us.
Akala ko pa naman, batong-bato ko, umiyak ka din pala.
Um, when we were making this film, ang goal lang talaga namin ay makapagbigay kami ng magandang Christmas gift through our film. And I hope yun po yung nabigay namin sa inyo ngayong gabi. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kumusta naman, Boss Wowie?
Congrats. Sana nakapag ano ako. Tissue. Banyo kailangan. Yeah. Nasa si Ninong Randy? Yun, ayun, ayun tayo. Ilan pa ba tayo?
Ah, so yun po, pa-group photo muna po.
Okay, ah.
Sobrang busy ko kanina, wala akong pala. One more, one more. Ayaw. Ano naman? Sobrang busy ko kanina.
Ayan, unang-una, Councilor Angelo.
Wow.
Very formal.
Yeah.
Unang-una, Consi Ange, thank you sa pag-invite mo sa amin dito sa movie na Rewind ni, ni Dingdong at ni Marian, no?
Tayo magagawa. Yes.
Ba't nga pala kayo nag, ano, nag-organize ng block screening nito?
Oh, it's it was a organized block screening from our friends, si Ate Joy Rustia and si Kuya Joel Rustia, which have been our friends for the longest time, kasama sina Yan.
Hmm.
And then ginawa nila to for for Dong and Yan, kaya naimbitahan tayo. And then they were very generous enough to give us tickets. So naisip ko naman bakit hindi i-share sa Pasig. So
Ayan, so una-una nahuli ka ng camera ko <laughs> kanina na umiiyak ka pagbukas ng ilaw dito. Wait lang, so ano, ano masasabi mo dun sa movie?
Oo.
Very heartwarming. I, I think it's one of this, one of the movies na kailangan, sobrang tama siya sa panahon, tama siya sa, sa malapit sa Christmas, uh, tama siya sa Christmas, before the New Year, para magkaroon tayo ng realization na
No spoiler, wait lang.
hindi, oo nga, oo, siguro, walang spoiler.
Okay, ganyan. Uh, hindi, okay lang.
Ayun, ayun, basta, oo, basta yun.
Generic. Oh, pero ang ganda kasi mapanood nila. Oh, sige, tuloy mo.
Yes, kailangan nila mapanood. But before that, I would want to congratulate Dong and Yan because hindi naman official, pero I guess they are the number one, and I think they are the number one sa M M F F this, uh, season. So congratulations sa kanila.
Pero alam mo ako, si Ange, given Marian Rivera, magaling na talaga umarte.
Mm-mm-mm. Mm-mm.
Pero iba yung Dingdong Dantes ngayon dito sa movie na to, no?
Oo, I think ano rin, yes, this is one of Dong's um, um, greatest film. Marami na siyang ginawa, marami. And personally kasi kilala ko siya, kaya parang sabi ko, wow, parang to see him in a different light, it, it's a breath of fresh air na parang sabi ko, kaya siya Dingdong, Dingdong.
Oo, tsaka, tsaka kon si Ange, yung movie, yung movie, wait lang, laging, laging pinipraise natin yung artista, di ba?
<laughs> Ko, si Ange talaga. Oh, hindi ako sanay. Mm. Mm, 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 mm.
Director. Pero alam mo na habang pinanonood ko to, yung writers ang nasa isip ko.
Yes, yes.
Sabi ko, ang galing.
Actually, yes. Uh, ano yan, um, very nice um, uh, observation. Kasi totoo naman, I mean, sa mga artistas, we're only as good also as the script, as the director, as the lighting. Lahat, walang, walang kumbaga sa isang pelikula, walang tapon. From the utility up to the director, up to the producers, wala yung tapon. Kasi talagang all heart yan eh. 'Di ba? Makikita mo naman, alam mo yung mga pelikulang detached, alam mo yon, hiwalay yung mga, kung ano-ano man, makikita mo. But this one, talagang, tulad ng kaninang speech din ni, ni, ni Dong, di ba? Na talagang, they really wanted to give something. And I think na-achieve nila yon.
Oo, tsaka magkano na ba ang ano ngayon, ang ticket? four hundred, five hundred?
Three, may, oh, may three sixty, four hundred, sulit, sulit.
I mean, so, ano to? Oo, sulit, as in.
Yeah. Pero syempre gusto ko, dahil ako po ay taga-pelikula, i- i-encourage ko pa rin po kayong suportan as much as kaya ng budget ninyo. Um, sana suportahan nyo lahat ng Metro Manila Film Festival movies. Kung hindi man, sana wag lang isa, di ba? Kasi eh, maraming magaganda ngayon kasi I think talagang bumawi ang, ang, ang mga pelikulang Pilipino ngayon dahil we wanted to showcase na hindi kami mapapag-iwanan ng international.
Mm-mm. Okay, dito sa movie na to, again, no spoiler.
Oo.
<laughs> Dito sa movie na to, ang hirap nga eh.
Ang hirap ng no spoiler. Okay, oh.
Ano yung ano mo dito? Pulot. Bakit na lang gano'n na lang iyak?
Ah, paano, paano ka magsasabi ng walang, oo, paano ka magsasabi ng ano?
Actually, ano eh, no? Parang relatable eh, no? I mean, kahit sino ka, no?
And I'm sure naman, by this time na magawa mo na to, I'm sure marami nang nakapanood. So, spoiler alert na lang. Ganun na lang ang sabihin mo.
Mm-mm.
Spoiler alert, isang pulot ko dun sa film is talagang, bakit natin minsan kailangan intayin malaman na mawawala ka para ayusin ang lahat.
Hugot! Hugot ito! Grabe, di ba?
Tsaka may ano rin to, no?
Di ba? <laughs> Di ba? Kasi kung, kung pwede namang, kung malaman mo kaagad yung priorities mo sa tao, sa trabaho, sa, sa lahat ng bagay, sa kung ano man, sa kaibigan.
Lahat, no, na-touch, no?
Yes.
I mean,
Yes. So, so yun yun. So, bakit kailangan intayin?
I mean, uh, Consi, yung iba pwedeng sabihin pang pamilya, pero hindi eh, ano, titingin ka dito sa sarili mo as a person.
Yes, yes. It's that, it's that kind of movie.
Kung, kung ano ka sa lahat, tama sa pamilya, sa kaibigan, sa katrabaho, parang na-touch niya lahat, no?
Mm-mm. Mm-mm. Lahat, yes, yes.
Tas, ako naman, ang pulot ko dito, parang, tal- tama yon, cherish every moment. At kung, ano sabi niya, to, to live better and to love better.
Yes. To be, uh, to love better.
I mean, grabe.
Yes.
Medyo nakakagising siya bilang tao at yung faith mo kay Lord.
Oo. Yes, yeah.
Iba, no?
Iba din yung sinabi na pagkatiwalaan mo siya. Kasi totoo naman, di ba?
May ano, no? May, may ganun din, no?
May, yes, yes.
May, may ano dito.
And makikita mo kung gaano ka, kapatas siya, di ba? Parang hindi naman pwede lahat din ng gusto mo. Kasi laging he knows better eh.
Mm-mm.
Di ba nakakatuwa yung sinabi niyang, sad to say, kailangan ngang, spoiler alert ulit, kailangan mawala, pero yung mangyayari sa pamilya mo naman ganon. Kesa nga naman, nan, nandyan ka, tapos hindi nila rin ma-achieve yung dapat nilang ma-achieve.
Mm. Alam nyo guys, ah, ang ganda, no? Maraming spoiler nga sa online ngayon, maraming nagsasabi, pero iba pa rin pag napanood nyo.
Mm-mm. Yes, yes, definitely, definitely.
Iba pa rin. Mm-mm.
Kaya panoorin nyo, pa- panood kayo. Yun nga lang, talagang hiling ko bilang <laughs> bilang manggagawang <laughs> pelik- sa pelikulang ah, Pilipino, sana manood kayo ng Metro Manila Film Festival.
<laughs> Again, maraming maraming salamat, Miss Angelu De Leon, sa pagsama sa amin dito.
Thank you, thank you.
Ayan, ang may kapit ngayon.
Yes. Ah, oo nga, ah, grabe.
Si Luan ng...
Ngayon ma- ma- malalaman natin kung magaling siyang cameraman.
Oo, Diyos ko. Or siya ang mapapagalitan ko.
<laughs> Ah, kasi kasi alam naman natin na magaling siyang ano, interviewer, reporter, and lahat, di ba?
Reporter, oo.
Ngayon malalaman <laughs> natin.
Mm. Ayan, so...
Pag ito, pag ito blurred o kaya malabo talaga.
<laughs> Or, or ang taba, or ang taba-taba ko dito.
<laughs>
<laughs> Wait lang.
Acceptance is key.
<laughs> Hindi, pero ang ganda talaga ng movie.
<laughs>
Ako sinasabi ko sa iyo ah, antukin ako sa movie.
Yes.
Pero hindi ako inantok.
Ah, okay. Um, good.
As in, maraming maraming salamat.
Nagbabayad ka ng four hundred para matulog.
Eh, libre mo pa nga sa akin to eh.
Iba, <laughs> iba yung nagbabayad ka.
Li- libre mo pa nga sa akin to eh. Hindi ako inantok, promise.
Ayan, yan, yan, yan.
Tapos, yung storya talaga unpredictable. Kung akala nyo yung regular regular film na, ay, ah, ito mangyari dyan.
Oo. Yun na yun.
Hindi.
Ah, ah, ah.
Promise, ang daming twist.
Correct. Yes, yes.
Oo.
Super. So good.
So, maraming maraming salamat.
You're welcome. You're welcome. Mwah, mwah, mwah.
Happy New Year.
Happy New Year, guys.
Oo. Actually, gusto, Gomburza, gusto ko rin panoorin.
Gomburza mukhang, yes, yes. At saka, Mm, ano pa ba yung Firefly? Yan.
Mm.
Marami actually, sobrang sobrang galing ngayon ng Metro Manila Film Fest.
Yeah, maganda nga lahat ng
Oo.
Worth it.
De, tsaka yung mga artista naman talaga, de kalidad. Oh, si Ma'am Luan, si Ma'am Luan, comment mo.
Umiyak lang din ako dun eh.
Oh, go. Huwag mo masyado malapit, sasabog.
Buti na lang, buti na lang, kumuha talaga ako ng madaming <laughs> tissue paper sa C R <laughs> bago mag-start. Kasi hindi, parang may realizations ka. Yung tipong habang pinapanood mo siya, gusto mo nang umuwi kasi may gusto kang baguhin or may gusto kang gawin.
Or improve, no?
Especially, improve, true.
Bilang, bilang nanay, bilang magulang, bilang anak, bilang katrabaho.
Yes, totoo. Totoo. Parang at the same time, meron kang Marian Rivera at meron kang Dingdong Dantes in one sa sarili mo. Yun nga, sabi ko, parang meron kang Dingdong Dantes and Marian Rivera character in one sa sarili mo na parehas mong gustong i-improve.
Hindi, tsaka parang ano, hindi talagang humanga ako kay Dingdong Dantes dito.
Ang galing niya! Super galing niya!
Eto sabihin ko na sa inyo ha, hindi ako fan ni Dingdong Dantes, pero after this movie, ay nako, ano na siya, hilera na siya sa mga magagaling talagang artista sa akin.
Iba. Iba yung nakitang Dingdong. Iba. Correct.
Tsaka yung writers ha, ang galing nyo, ang galing.
Galing. Galing ng script. Yes.
So, ayan, take home mo.
Pero thank you, Consi Angelu. It's something that uh, lahat talaga tayo, whether mommy, daddy, anak, dapat panoorin.
Tsaka kahit bata ka pa, kahit bata ka pa guys, millennials, Gen Z, panoorin nyo na.
Yes. Kahit bata. Actually, yung anak nila, yung, uh, yung anak sa movie, parang good example siya sa mga kids.
Maagang paggising to sa ating lahat. Mm-mm.
Parang magandang mapanood din ng mga bata.
Mm-mm.
Yeah.
Mm-mm.
So, again, thank you, Consi Angelu, Sir Wowie.
Eh, may pahabol kami. <laughs>
Kasi nga, hindi ka makaget over tayo, di ba?
Hindi, kasi may naisip ako, isa sa mga ano, mga may linya kasi kanina na parang, parang gano'n na ba ako, di ba?
Ano?
Parang minsan kasi sa sobrang kabisihan natin or sa sa pag-achieve natin ng mga dreams natin or yung pagusto, yung mga goals natin personally, sa career, at para nga sa pamilya pa rin natin, di ba?
Oo.
At sa ibang tao. Minsan naiiba tayo, naiiba tayo, nawawala tayo sa sarili natin.
Nakakalimutan na natin. Yes. Nakakalimutan natin na, oops, teka, hindi na ako to yung ako. Diba? Nag-iba na pala ako.
May ganun, no? May ganun pagising kanina na, na ah, kahit ako rin nakarelate na, I mean, kahit sino siguro makaka-relate.
Correct. Mm, kaya nga ako, sabi ko, ah, ay, ato yung ano ko sa amin sa house na, na wala masama to take a break, to reflect and assess yourself. Kasi yung dreams naman natin, yung goals natin, minsan yan talaga yung nagbabago sa atin eh. Pero nandyan lang yan. Let's take it slowly, na huwag natin kakalimutan na lahat naman yung dreams na yan is para sa family natin. Iyak na!
Ayan, si, saka alam mo mag-New Year ngayon, no?
<laughs> Yeah, oh, saktong-sakto eh.
Siguro, di ba, lagi tayo pag mag-New Year, ang ano natin, ah, um, lagi may resolution, no?
Resolution. Yeah.
Siguro ako, ang nagtanda sa akin nga yung, Maaaring mahirap maging perfect na tao, maging perfect na anak, kaibigan, katrabaho, pero kailangan natin mag-strive talaga. Kailangan natin i-push yung sarili natin na, yun nga, ang sabi is, uh, to live better and to love better.
Actually, alam mo, Luigi, ang quote ko talaga lagi, let us live, love, and learn. Mukhang dadagdagan ko na siya ng let us live better, love better, and learn better.
Oo, di ba? So guys, please. Uh, hindi naman, no? I mean, ang ganda nitong movie na to.
Pero hindi, watch nila.
Ang ganda nitong movie na to.
Watch nila.
So, worth watching siya. Uh, again, kung di kayo Marian Dingdong <laughs> fans, okay lang. Pero, ang ano dito, ang pinakalaman nito yung storya ng movie at kung paano nila dineliver. Ayan. Ah... Uh,
Parang walang lalabas ng movie house nang walang nare-realize.
mm-mm.
No?
So again, guys,
Nanonood din ako with my family.
oo, di ba sabi ng anak mo, gusto niya, gustong panoorin.
Yes. Yes. Yes.
So, dapat, oo.
Correct.
So, ayan guys, sana suportahan natin ang pelikulang Pilipino at uh, para mas maganda, no, mas maging ganitong kalidad, mas ma-inspire ang ating mga writers na sumulat, no. Again, congratulations sa mga writers. Mga kablog ng Pasig, mga kapwa Pasigueño. Ayan, no, Happy New Year din. At sana yung mga ganitong klaseng storya ay ma-inspire tayo. Ikaw naman, uh, Luan.
Happy New Year sa mga ka-vlog ng Pasig. At yun nga, hindi lang sa New Year ang resolution. Hanggat may nakikita tayong kailangan baguhin, let's continue to do that.
Maraming salamat po.
Thank you!
And guys, si Dingdong Dantes and Marian Rivera. Dito, ito po ay block screening na ginawa ng kanilang friends, no?